Ayan na, sobrang ganda. Ito na yung farm. Ayun, doon banda ay palayan. Tapos, ah, uh, sarap ng hangin. Ayan o, oh, napakalawak ng palayan. Sobrang ganda guys. Sobra. Ayan, si Kuya nagbabike. Exercise. Ayun, ang lawak. Ayan o. Ito yung sasadyaan namin. Hindi naman kami mag-aani ng palay guys ha. May sasadyain lang kami sa farm ng anak ko. So ayun, may papipilapan lang kami. Napakaganda. Kaliwa't kanan. Ayan o. Sobra. Ay, grabe. Ang sarap ng hangin. Sarap tumira dito.
Hmm, ganda no?
Oo, oo. Kumbaga eh, oo.
Lalo pag umaga, dito kami nag-i-school eh.
Meron pa dito nga mga saging. Napakaraming saging. Ayan oh. Napakaganda. Ayun, ang laki ng bunga ng mga saging. Sobra. Ito yung uh, nung ako'y bata pa, ipil-ipil. Nung ako'y bata, <laughs> kinakain ko yan kasi sabi nila pampurga daw. <laughs> Ayan yun, ipil-ipil. <laughs> Kung sino nakakaalam ng ipil-ipil na puno. Ayan, daming saging. Oo, diba? Napakaganda. Dito lang yan sa Bulacan. Calumpit, Bulacan. Sobrang ganda, grabe. Para ka nang umuwi ng uh, probinsya. Probinsya niyo, kung sa mga probinsya kayo. Ayun, sa kabila, ayun o. Tataniman pa lang yun ng palay. So, ayan kasi sa probinsya namin, sa Oriental Mindoro, maraming palayan. So, ayan. O, diba? O, si Lolo nagbabike.
Parang madami yata.
Sige, exercise lang Lolo para humaba ang buhay. Ayan. Ito na siya. Ayan, o, bakante. Ano ba ito? Fish pan ba? Fish pan?
Oo.
Ayan, diba? O, napakaganda. O. Kabila, ayan, o. Dito rin. Napakalawak ng mga lupain pa dito sa Calumpit, Bulacan. Di pa saklaw ng uh, pagawaan ng mga polluted na mga pabrika. Alam mo yun. <laughs> Ayan.
Ayun po. Ayun lang.
Sobrang ganda. So dito na kami guys. Uh, continue ko na lang mamaya yung video ko kasi uh, bababa na kami dun banda oh, sa mayroong mga vlog vlog. See you guys. Ayan. See you mamayang hapon sa aking pwesto. Ayan. Bye!